Hello po mga kaalam, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, for today's video, sasagutin ko po yung tanong doon sa isa kong video, doon sa ano to eh, video ng about S S S. Ang sabi niya dito, um, ang sabi niya sa comment, "Ate, meron po akong nakita sa Recto na S S S I D, pwede magpagawa kaso peke lang sa Recto kahit anong I D meron." So, sasagutin natin yan. But before that, kung bago ka lang po sa channel, please, please pa-subscribe po sa channel, pa-like ng video, and pa-share na rin po. So, maraming salamat. Yun na. Ito na nga po, excited na ako. Kasi ito, experience to ng kapatid ko. Totoo talaga to siyang nangyari. Um, ang mangyayari, ano nga bang mangyari kapag gumamit ka ng fake or nagpagawa ka doon tapos gagamitin mo sa mga legit na transactions? So, eto yun. Um, bale, way back two thousand seventeen, so around mga September, October, ganun. Nag-ayos kami, that was the first time na nag-ayos kami ng mga documents namin mag-apply papunta dito sa abroad, sa ibang bansa. So, bali kasi pag kumuha ka kasi ng passport, kailangan mo ng mga support documents. Kailangan mo at least ng dalawang valid I D. So, pag-uusapan na lang natin yan sa bukod na video. So, bali itong experience ng kapatid ko, totoo talaga to siya. Um, nag-ayos na, nag-ayos na kami ng documents at gina-, nagpagawa. Hindi namin alam kung saan ipinagawa ng agent namin yung fake na I D na yun. So, bali yung I D is I D ng Comelec. Mm-mm. Ah, registered voter naman yung kapatid ko. Pero wala pa siyang nare-release na I D mula sa Comelec. Nung time na yun, pinagawan siya ng agent namin. Agent, ito yung humahawak sa mga aplikante na nag-a-apply sa mga agency papunta dito sa abroad. So sila talaga ang responsible na tumulong sa amin para magkaroon kami ng mga, ah, lahat ng documents na kakailanganin sa pagkuha ng passport. First step yun, kumuha ng passport. So ito na nga nangyari. Um, bale, nag-, pinagawa nila yung kapatid ko ng fake na I D ng Comelec. Ginamit ng kapatid ko yun, uh, support documents niya nung mag-apply siya pa, uh, kumuha ng passport Sa Asiana, uh, uh, D F A Asiana. Main branch yun. Main ng D F A yun. So, pumunta dun yung kapatid ko. Parang wala lang. Eh, syempre, hindi mo, hindi ka mag-isip ng kahit na ano, di ba? Pero mismo yung kapatid ko, alam niya na fake. <laughs> Pero support documents lang naman yun. So, charge to experience na lang din ito. I-share ko lang kasi nagtanong siya. So, bali, pumunta na yung kapatid ko doon. So, pila na siya, ganyan, ganyan, ganyan. Pagdating niya doon sa, sa, sa D F A, uh, umupo na siya kasi ipapasa niya na yung mga documents, ganyan, ganyan. Alam nila, okay? Alam ng mga, lalo na pag government mo gagamitin yan, lalo na to, passport gagamitin mo, fake, di ba? Malalaman at malalaman nila yun na fake ang hawak mong documents. Kahit gaano pa yan ka kaganda na pagkagawa or di ba? So, nung time na yun, yung kapatid ko kinakabahan na. Um, bale, present na siya ng mga documents niya kasi i-checking, i-check nila yun. Nag-present na siya ng mga documents niya. Ang nangyari, tinitingnan yung mga documents niya, um, sinabihan daw siya ng doon sa D F A na bumalik na lang daw siya. Yung kanyang mga documents, ano, uh, need pa daw ng further verification, i-verify daw nila. So doon pa lang yung kapatid ko kinabahan na. What, nung time na yun, wala pang sinasabi sa kanya yung personnel doon, yung napuntahan niya na window. Si, si sir or ma'am, wala pang sinasabi sa kanya. Bali, kinuha yung documents niya, sabi, bali, ang sabi sa kanya, for further uh, verification, hold, eh, kukunin daw muna nila. So, ba, pinabalik na lang siya. Binigyan siya ng schedule na kung kailan siya babalik sa uh, D F A, doon sa Asiana. Ngayon, ito kapatid ko, bumalik naman din after, after ilang days. Pagbalik ng kapatid ko, <laughs> doon na. Sinabi na nga sa kanya na tinanong pa kung, kung saan daw ba ito pinagawa. Siyempre, hindi alam ng kapatid ko. Um, di, hindi, hindi talaga namin alam kung saan pinagawa. Basta kasi binigay na lang sa kanya na gagamitin niya na support documents. Ito yung nangyari. Kinonfiscate yung lahat ng papers niya, lahat ng documents niya, at na, pinablock siya.
Excuse me, yung, yung si Sir, yung personnel na yon, um, pinablock siya sa Asiana. Meaning, hindi na siya makakapag-process ng passport niya sa Asiana. So, hindi na siya makaka-process ng passport sa Asiana. Nung time na yun, kinuha. Lahat ng documents niya, kinuha. At sinabihan siya na wag na wag na niyang gagawin ulit. Malalaman talaga nila. Di ba nga sabi pa nga ni, ni President Duterte, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. <laughs> Yun. Totoo yan. Yan ang nangyari sa kanya. Pasalamat na lang kamo siya. Binigyan pa siya ng chance. First time niya kasi yun. First time niyang um, guma- uh, kumuha ng passport. So, pinakauna niya talaga yun as in. So, binigyan pa siya ng chance. Kinuha lang yung mga documents niya. At pinablock, ibablock na daw siya sa Asiana. So, never pa na rin namin na, hanggang ngayon, never pa din niya na try na, or namin ma-try na ma, siya magpa, uh, kumuha or mag-process ng passport ulit. Pero hindi, hindi na susubukan. Kasi binlock na nga siya doon, hindi na siya pwedeng mag-apply, uh, mag-process ng passport doon sa Asiana. At ang nangyari, no, um, ang nangyari nun, uh, kumuha siya, edi panibagong mga documents ulit kasi kinuha, kinonfiscate man doon sa kanya. Nag, kumuha siya, nagpa, uh, pagkatapos kumuha siya ng mga documents na ulit, um, nagpa, uh, appointment siya sa ibang, ibang D F A naman, ibang branch ng D F A, which is doon, um, this time, nakakuha na siya. Mm-mm. So, ito yung mga mga mangyayari kasi yung mga fake na I D na yan, almost kahawig talaga ng original. I, kung, kung, kung tayo mga normal lang na mga tao, mga, mga walang, ano ba, yung hindi tayo, yung hindi tayo katulad, in, yung mga normal na katulad sa atin, hindi talaga natin basta-basta ma-, malalaman na fake pala. Pero pag ginamit mo sa mga legit na transactions, wag na wag mo nang susubukan kasi masisira <laughs> talaga ang buhay mo. Charot. Buti na lang yung kapatid ko, binigyan pa siya ng chance. Hindi siya pinablock sa buong D F A sa pag, ano, pagkuha ng passport. So yun, nakakuha pa rin siya ng passport and ngayon nandito na siya sa abroad. So yun yung mangyayari. So to, ito experience lang yun ng kapatid ko, which is totoo talaga na wag mo nang subukan. Kasi talaga malalaman at malalaman nila na fake yung hawak mong documents. And buti nga, mayroon pa dyan, di ba? May mga, may mga case, may mga kaso pa yan kung ito, gumamit ka ng mga ganyan ng mga fake. So, yun na lang yung maganda. Wag mo nang, wag mo nang tangkilikin, wag mo nang subukan. Kasi malalaman at malalaman nila pag ginamit mo sa mga legit na transactions, lalong-lalo na sa mga government transactions mo.
Wag na. Wag na talaga. Yun na lang yung masasabi ko. Wag na, wag na. So yun, naging lesson yun sa amin. Kinabahan kami. Kahit yung kapatid ko, natakot siya na baka mamaya ma-denied na yung application niya pag, uh, ano, pag mag-apply siya ulit ng passport. So bale, uh, sinubukan niya pa rin. So nung, nung second chance niya, uh, talagang uh, gumamit na siya ng mga legit na mga papers. So, uh, alhamdulillah, naka, uh, na-approve siya, nakakuha na siya ng kanyang passport. So, yun po yun. Ah, wag na, <laughs> wag na lang, wag na lang talaga, wag na lang. So, yun lang po for today's video. See you on my next video and thank you for watching po. Please, please, please pa-subscribe po sa channel. Bye!